Nagtala si Luka Dončić ng 14 points sa kanyang unang laro sa Lakers kasama si LeBron James in a blowout win laban sa Utah Jazz. Mahigit isang linggo pagkatapos ng trade na gumulat sa mundo ng basketball, ginawa ni Luka Dončić ang kanyang unang laro sa koponan ng Los Angeles Lakers noong Lunes ng gabi laban sa Utah Jazz. Umiskor si Dončić ng 14 na puntos upang tulungan ang Lakers na dominahin ang laro sa score na 132-113 kung saan nakamit nila ang panalo laban sa Utah Jazz sa downtown Los Angeles. Gumawa siya ng 5 out of 7 sa field at 1 out of 7 from behind the arc kasama pa ang 5 rebounds at 4 na assist sa kanyang unang laro after niya gumaling sa kanyang calf injury. Naglaro lamang si Dončić ng 24 na minuto sa kabuuan ng laro. Pumasok si Dončić sa panimulang line-up ng Lakers kasama si LeBron James na umani ng malakas na palakpakan mula sa mga tagahanga sa Crypto.com Arena. Ang mga nanood sa laro ay binigyan ng exclusive custom Doncic Lakers shirts na nagbigay ng unforgettable experience sa mga manonood. Hindi rin nag-aksaya ng maraming oras si Doncic sa pag-score. Nakuha niya ang kanyang unang puntos with Lakers on a three-pointer from the top of the key ilang minuto lamang sa simula ng laro. Si Doncic ay na-trade sa Lakers noong unang araw ng Pebrero. Ang trade na ito ay nagdulot ng pagkadismaya at galit sa mga Mavericks fans na sinundan pa ng hindi magandang simula ni Davis sa koponan. Iniulat na pinaigting ng Mavericks ang seguridad pagkatapos ng mga death threats sa general manager na si Nico Harrison, at yon ay bago pa ang balita noong linggo na si Davis ay naiulat na mawawala ng maraming linggo dahil sa isang adductor strain na dinanas niya sa kanyang unang laro sa Mavericks noong Sabado. Natamo ni Davis ang non-contact injury sa third quarter ng laro ng Mavericks laban sa Houston Rockets. Ito ang kauna-unahang laro ni Davis mula nang magkaroon siya ng abdominal strain noong naglalaro pa siya sa Lakers.